Tapos, ayan na. Huwag kayong susugod dito. Pwede naman pag-usapan niya. Huwag niyo susugod dito.
Wow.
Good morning, mga kabintor at mga mahal kong taga-subaybay. At ganoon rin po dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. At sa lahat ng mga OFW natin kahit saan sulok ng mundo. At ganoon rin po pala dyan sa mga silent viewer ko po. Shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. Nanood po tayo ng basketball kagabi. Ayan, sobrang excited at hindi ko pa makalimutan. <laughs> Talagang sport nga lang talaga. Sa lahat nga po pala ng player na sumali po dito sa palaro ng Alabang Market, Muntinlupa City. Shout out po sa inyo lahat at ingat rin po kayo lagi. Ganon rin po siyempre sa mga komite na walang sawa sa pag-aasikaso sa palarong ito. Shout out din po sa inyo. At ganon rin po dyan sa mga lipere na mahirap ang ginagampanan sa tuwing may laro. Shout out po sa inyo at ingat po kayo lagi. At ganon rin po dyan sa MC or announcer na minsan napapatawa po ako. <laughs> Napapatawa po tayo sa kanyang mga sinasabi. Shout out din po sa iyo at ingat po kayo lagi. Sa nagmamanage ng vegetable section team, sa manager nila na napakabait at matuwain at walang sawang sumusuporta <laughs> sa team niya. Shout out din po sa inyo at ingat po kayo lagi. At ganon rin po dyan sa TODA section na naging kalaban po kagabi ng team natin. Shout out din po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. Ganon rin po dyan sa lahat ng mga cheerer na naggagandahan <laughs> na walang sawa sa pagsisigaw <laughs> Shout out po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. At siyempre, yung ating best player po kagabi na si Yang Yang Bini, Bert. Congrats. Shout out po sa ingat kayo lagi. At ganoon din dyan siyempre sa mga team ng vegetable na mga pamangkin ko at kapatid. At ganoon rin po dyan pala sa kay Alex Ruan at Raunaya at Tolentino, sa lahat ng mga vegetable section team. Shout out din po sa inyo at ingat po kayo lagi. Okay, go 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 na po tayo. Game na. Yun, tama-tama ang dating natin at nagsisimula pa lang.
Basta may gulay, mahaba ang buhay. Number 21. 3 points by number 21 ng Toda. Number 23. Ayan po si number 23. Pinasa sa number 6. Dumiskarte. Wala. Na-rebound ulit ng number 6. Tira niya. Rebound niya. Apakasipag naman ng number 6 na yan. Number 10. Number 10. Dumiskarte. Sumalaksak. Kinaliwa. Lampas. Pass to number 8. Pass to number 6. Number 6. Sumalaksak.
Ayos, Bert.
Easy 2 points by number 6. Number 24, Garcia. Short. 2 minutes and 56 seconds sa first quarter. Nakuha ni number 3, Oliveros. Easy 2 points by Oliveros. Nakuha ng number. Iyan, dali na. Dali na number 14. Ayan na po. Dala ni number 8. Pinasa number 6. Number 6. Easy 2 points by number 6. Pass to number 6. Tumira. Good shot. Easy 2 points by number 6. Lumalagapak na yun. Number 31 yan. Ayan na. Tumira si 31. Ha? Number 31 yan. Nire-remind ko lang po sa inyo. 31 po yan. Nagkamali lang yung mananahi. Number 23. 08. Easy 2 points by number 08 ng vegetable section. Ay, nakakuha ni Makinis. Ayan na.
Ayan, tinamaan na. Number 14, dumiskarte. Ayan, sumalaksak, pinasa sa number 22. Nada. Talsik si Makinis. Anong nangyari? Alala ko po sa inyo, pahabaan po ng pasensya yan. Dahil dinaanan ko yan. Pahabaan ng pasensya yan. Pag maiksi ang pasensya mo, huwag ka mag-basketball. Ayan na. Wala pa. Ayun, nadali rin. Sa second try. <laughs> Number 23, pass to number 14. Number 14, ang may dala ng bola. Pass to number 23, Oliveros. Pass to number 22, Oliveros pa rin. Good shot by Oliveros. Number 31, ang may dala ng bola. Ayan po, si number 31. Number 31, pass to number 24. Number 24. Naagawan na naman. Naagawan si 24. Number 14. Number 14. 14. Pass to number 24. Easy 2 points by number 24. Wala, hindi makaarangkada toda. Wala pa rin. Number 23, pass to number 14. Number 14, easy 2 points. 1 minute and 43 seconds. Pass to number 24. No good. Rebound by number 27. Pass to number 31. 31, pass to number 24. 24, tumira. Good shot. Ayan na. Huwag kayong susugod dito. Pwede naman pag-usapan niya. Huwag yung susugod dito.
Oh, counted daw yun. Foul, Bombay. 5-6. First try, no good shot. For the second try, number 8, Oliveros. Oliveros. No good. Number 8 pa rin nakakuha ng bola. Dumiskarte si number 6. Easy 2 points by number 6, Billy. Naagaw po ng number 3, Oliveros. Pass to number 6, Billy. Number 8, Oliveros. Number 6, Billy. Pass to number 08, no good. Rebound by number 21 ng Toda. Number 21. Number 21. Naagaw ni number 31. Number 31, pinasa number 6. Easy 2 points by number 6. Number 20, number 08. Hawak ang mukha ng number 8. Score pa natin, 36-25. Lamang. 5-6, pass to number 24. Pass to 5-6. No good pa rin. Follow up shot. Nadali ni 5-6. Number 8. Pass to number 21. Bali, ang daliri ni 23. Lumalagutok. Abot sa akin ang ano, lagutok. <laughs> Dinig ko yung lagutok eh. Number 8. Pass to number 27. Wala. Number 8. Now, Oliveros. Number 23. Nakadali, bali na daliri, nakadali pa. Nakashoot pa yung bali na daliri next.
Go, go, VG Warrior!
Number 27.
Bert, yung laro
For the second try by number 27.
Laro nyo sa VG Warrior, labas nyo.
Good shot pa rin. Easy 2 points by number 27.
Score po natin. Oh, ito, nadali ng 3 point.
Ayos, Dennis.
3 minutes. 3 minutes and 45 seconds. Number 8. Back to back 3 point yun. Dalawang sunod yun. 6. First try. Good shot. For the second try, number 6. No good. Naagaw pa nila. Good shot. Number 22. Number 8. Pass to 27. Pass to 21. 21. Offensive foul number 21. Number 21, Artoda. Offensive foul. First foul. Number 8. Number 8. 22. Ayan na. Lumalayo na naman po ang distansya. Ayan na naman po sila. 49 seconds.
Wow, nakita ko na ang laro ng VG Warrior ulit. Yung
Number 8, Oliveros. Pass to number 6. Pass to number 23. No good. Rebound by, good shot. Number 22. 5-6 ang may dala ng bola. Ano? Parang magbabayad ka na. Alam na. 5 minuto na. <laughs> Oras po natin, 4 na minuto at 25 segundo ang natitira sa fourth quarter. Score po natin, 59-47. Lamang po. Pass to number 8.
Number 8. Number 8. Number 8. Pass to number 6. Foul counted. Number 8, Oliveros. Oliveros. Oliveros ang may dala ng bola. Number 8. Pass to number 6. Bini. Good shot.
<laughs> Ayos, mga bakla. Nagka-busy.
Last 3 minutes and 30 seconds. Number 8. Number 8. Pinasa kay number 6. Number 8. Pass to number 22. Easy 2 points. Last 3 minutes. Number 8. Easy 2 points by number 8. Nakashoot din si John Colette. Aba, nakaagaw pa. <laughs> Time out, vegetable section. Ang nalalabing oras, 1 minuto at 29 segundo sa fourth quarter. Ang score po natin, 68-53. Ng isang sahod ang vegetable.
Kinsinas?
Pass to number 8. Number 8. Number 8. Tumira sa tres. Good shot. 58 seconds. Good shot. Good shot pa rin. Graduate number 8. Number 8, graduate. Last 37 seconds. Yung second game po, humanda na kayo. Fish section versus chicken. Knockout game po rin po yun, ha? Ang matatalo sa inyo, bye-bye!
Ayan na po. Number 8. Number 8. Number 8. Pass to number. Wala. Rebound number 22. Good shot. Last 20 seconds. Ayan na po, titira si Makinis. Good shot. Last 12 seconds. Bye-bye! Number 6, lumapit na rito sa committee table. Number 6, Bini. Lumapit ka dito sa committee table. At ikaw ang best player of the game.
Nice one, Bini!
Nakuha niya rin sa wakas!
Nice na!
Congrats, Bini. Yangyang Bini, Bart. Ikaw ang best player of the game ngayon. Ilang ano mo, point?
25 points. 9 assist, 9 rebound. 4 assist, 2 steal.
Okay, salamat.